BJMP at Davao City Police Office namahagi ng libreng bulaklak sa publiko ngayong Araw ng Mga Puso. At Reproductive Health and Wellness Center ng Davao City Health Office nagpaalala tungkol sa safe sex. Yan ang ulat ni Regine Lanuza. Regine?
Yes, Dayan, ngayong araw ay iba't ibang pakulo ang ginawa ng security forces dito sa Davao City. Maparamdam lang sa mga Dabawenyo ang Valentine's Day. Para iwas stress sa pagko-commute ngayong Valentine's Day, libreng sakay ang handog ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP gamit ang kanilang mismong service bus. Ito ay para sa mga commuter na naghihintay ng masasakyan galing Toril hanggang Roxas Avenue dito sa Davao City kaninang umaga. Isa sa naka-avail ang estudyanteng si Antoinette Layaw na nakatipid ng kanyang pamasahe dahil sa libreng sakay ng BJMP.
Happy ko kay naka isa pud ko sa nakasakay diri and thankful pud ko sa ilaha kay naka-initiate pud sila gunahon na nga kanang maglibre sila sakay sa amoa.
Mismong mga BJMP personnel din ang nagsilbing driver at konduktor. Pero imbis maningil ng pamasahe ay namigay sila ng bulaklak bilang regalo sa mga pasahero. Samantala, maaga pa lang ay nagpakilig naman ang mga taga Davao City Police Office o DCPO sa pamamagitan ng pamimigay ng bulaklak. Pinangunahan naman ito ni DCPO City Director Police Colonel Alberto Lupas. Namigay sila sa mga pasahero ng mga jeep at private vehicles. Naghatid naman ito ng kilig at tuwa sa mga nakatanggap ng bulaklak.
Thank you kay sa ato mga policeman nga nag-effort og hatag sa ato ang mga flowers sa mga masin sa mga sana mga kababaihan nato.
Lipay gyud ko kay libre gud, mahal gud ang mga bulak karon. Ang panahon man karon sa gugma, panahon sa bulak, ha? Ihalad po nato sa Ginoo ang atong bulak na dawat.
Ayon naman kay Colonel Lupas, mahalaga na maiparamdam sa mga Dabawenyo ang pagmamahal lalo na sa panahon ng hamon. Sa kabila nito, nagpaalala naman ang Reproductive Health and Wellness Center ng Davao City Health Office ngayong Valentine's Day tungkol sa unprotected sex. Ikinaalarma ngayon ng nasabing opisina ang pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Davao City. Mula 1993 hanggang September 2023, nakapagtala ang Davao City ng 4,726 na mga kaso. Sa ngayon, patuloy ang kanilang kampanya sa pagpapaalam sa publiko tungkol sa safe sex at HIV awareness. Samantala, karamihan naman sa mga Dabawenyo ay pinagdiwang ang Valentine's Day sa pamamagitan ng paggala sa mga malls, parks, restaurants sa iba pang lugar dito sa Davao City. Kaya naman nakaalerto ang security forces para magbantay at siguruhin ang kaligtasan ng lahat. At yan muna ang pinakahuling update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Regine Lanuza.